So ayun guys, pinipinturahan na nung kasama natin, no? Yung ating ni-repair na platform dito sa ating staging area nitong ating crane. Kasi ito yung ating pinaka-staging area kapag tumatanggap tayo ng mga provision natin, no? Tsaka spare parts. Ayan. <clears throat> Kabayan, shoutout mo mga kababayan mo doon, kabayan.
Shout out dyan sa Cavite. Dito kami ngayon sa barko. Nagtatrabaho para sa pamilya. So guys, sana maging okay kayo dyan, mga kababayan ko.
Ayun. Ayun, ayos Brad. Si kabayan ay taga Malagasang, no? Sa Imus, Cavite. Salukuyan tayong bumabiyahe. Nandito tayo sa gitna ng Indian Ocean, no? Papunta tayo ng Morocco. Galing tayo ng China. Mahigit isang buwan yung biyahe natin.